Hi guys! Welcome to my channel! Yung mga hindi pa po dyan nakasubscribe, please subscribe and please follow me and support me in my channel. Thank you so much! Guys, itong amo ko namili ng mga fresh vegetables and fruits. Natago ko na yung iba. Ito na lang yung nandito sa mesa. Ito, pa, ito pong pineapple ay made from the Philippines. Yan po. Look at that. Made from product of the Philippines. Rather. Ano siya guys? Ano pa? Baby pa yan eh. Minsan, umaabot siya. Yan po ang price niya. Umaabot siya ng eight hundred fils. Almost one hundred pesos. Ito, nasa ano lang siya. Nasa uh, forty-five, mga ganon. Yan po ang mga gulay ni tatay. <laughs> Mga gulay. Yan po, fresh na fresh siya guys. Ang sarap magluto ng pansit o kaya chopsuey. Yan o. Oh. Sarap lutuin. Ang dami-dami. Akala mo, dadalhin sa restaurant o magki-catering siya. <laughs> Naitago ko na yung, yung ibang fruits, yung banana, orange, apple. May dala pa nga siyang mushroom. Hindi na yun, di ba ang mushroom, hindi naman fruits. Vegetables yun eh. <laughs> So, yan lang guys, ang short video clips. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe. Sa mga nakasubscribe na, stay tuned sa aking channel. At huwag kalimutang mag-comment para kung kayo po ay vlogger, aking kayong susuportahan din. Magbakas lang sa aking mga videos upload o kahit sa aking live. Sometimes nagla-live, nagla-live stream po ako. So guys, maraming salamat. Bye-bye. Thank you for watching. Mwah mwah. God bless us all. Bye-bye. Ingat po kayo sa <clears throat> kapaligiran at sa ating panahon ngayon. Malamig na po dito sa Kuwait at nakakatakot lumabas. So guys, thank you for everything. God bless us all. Bye-bye.